Hi guys! Hi guys, sinamahan ko ngayon si ano, si James Leoncio.
Hi guys!
Kukuha siya dito sa Catalina.
Oo, kukuha tayo dito.
Kukuha siya ng lupa.
Hoy, dalawa tayo, di ba?
Ayan, ayan, ayan.
<laughs> Gumawa siya mga binap... <laughs> Kumuha na po.
<laughs> Ito na oh.
Oh, kukuha na tayo ng lupa.
<laughs>
Ito na yung lupa, ha? Ayan, nag-invest tayo ng property.
Yan lang, kakalat lang namin. <laughs> Ganun kaya kami, ganun kami kalayaman.
Kakalat lang, ganun lang. Para may pista yung mga lalaki natin.
Oh, di ba? Ang ganda.
Ang ganda naman dito, B. Eksena, B.
Ang ganda ng ano.
Ang ganda. Pero mas mag pero actually mas maganda tayo sa Catalina Lake.
<laughs>
Ito yung Catalina.
Oh, nilalang tayo ng ano, yung ginawa lang ng tao, di ba?
Oo, nakakaloka. Butasin kami yung trapal. Tinala nila, magapikon ako, dahil. Dito kami nag-aura-aura kami ngayon. Kasama ko to, oh, yung sugar daddy ko.
<laughs> Tarang
Two inches lang, di nakaka-enjoy. Nung nag-meet up kami, nung nakita ko sa sabi sa Facebook, ang gwapo, nakatangos ang ilong, naka-filter.
Pero siyempre kita two inches lang. Ay. Meron na mer, meron akong meron akong iPhone. <laughs> Sa, salamat sa salat.
Ah! Welcome! Alo, problematic mo ko, ito naman to. Sabi kita sa asawa mo, kuya, ha? <laughs>
<laughs> Ning, kung bukan lang sa ateng
Hi, Ning! Shout out sa mga titbuli. <laughs>
<laughs> Ning, kung bukan lang sa tenged sa ateng ka, ka kapobri, hindi ko <laughs> dyan bubuhatin pambakla.
Parang kasalanan ko pa, ito naman to. Ginusto mo naman, ito naman to. Nagkukuyo nun siya, oh.
<laughs> Eh, di ba ko yun nun kara?
Oo, kuyo nun.
Uh, data na bantog. Kaya sikat siya, bantog eh, di ba? Pag sinabing bantog, sikat siya.
Oo, sikat. Pero ikaw bantog ka rin, di ba?
Oo. <laughs> Bantot.
<laughs> Wala pang ligo, be. <laughs>
<laughs> Wala pa.
Bantog sa mga kabaklaan.
<coughs>
Kuya, karo ka mag-vlog-vlog. Eh, ganun mo naman. Mag-vlog-vlog. Na. Hala, ang dami na natin video.
Yan na nga. Kaya nga, sobra na.
Ha?
<laughs> Sobra na to. Okay lang to. Kailangan makaabot ito na.
Ang ganda ng camera mo, be. Nakakaloka, be. Ay, hindi mo deserve yan. Dapat nakakipad ka lang eh. <laughs>
<laughs> Tik, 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 makinilya. Tak, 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 tung, ting.
Keypad lang. Ito naman.
<laughs> Grabe, lapad na talaga. Lapad ng noo ko. <laughs>
Tsaka ang lapad ng pinuntahan natin ngayon, be.
Lapad ng noo ko.
Kaya nga, laki ng noo mo, no?
Ano yun? Pwede.
Kamukha mo tagay nulo ko, no? Kaso patay na yun siya, be.
Gago.
Wala ka balak sa mo na.
Ha? <laughs> Huwag mo na, gago ka. Huwag mo na. <laughs>
<laughs> Damong. <laughs>
Ayan, o, di ba?
Nakakaloka. Ang ganda dito sa Catalina Lake. Totoo lang.
Kaya nga. <laughs> Walang sinabi ko di kaya.
Ka kaya nga.
Diyan pumangga.
Saan?
<laughs> Bunga ng mangga.
<laughs> Puta.
Happy?
<laughs> Indian Mingo, be. Indian Mingo, Diyos ko. Mampalang ka, be. Maasim ka na, be.
Ikaw yung mukhang Indiano.
Yung mukhang hindi ako mukha Indiano, no? Ito yung manggang kalabaw, di ba? Pakak.
<laughs>
Ikaw yung ano, ama, ikaw kasi may amoy wani. <laughs>
Uy, mabango yun.
Yak, baho-baho ang baho ng wani.
Ba ba nun? Okay na yun. Marang.
Yak, mas mag durian ka na lang, be.
<laughs> Durian. Okay lang. Sige, sige.
Ay, ang perfect natin, John B.
<laughs> O, shout out sa...
Ay, day.
Ano?
Shoutout ka naman dyan. Ay, yung mga friend namin galing Dubai. Galing abroad, nakakaloka. Kaya amoy snow pa, be. Eh, lang. <laughs> Charot-charot lang.
Pag yun ang kami ano. Ay, okay.
Saan tayo punta?
Sinalo tayo na dito.